Ang ganda na.
Paano ka nagbayad?
Gcash.
Pera.
Sabi ni Kuya, nandito si Kakay.
Kasama ko si Kakay? Hindi nga kasama si Kakay. Nandun sa Mandaluyong. Ako lang mag-isa. <laughs> Wala nga.
Eh, ba't sabi ni Kuya kasama mo daw?
Wala. <laughs> Touchdown. Tulog. Lamig. Okay. Dito kami na ano. <laughs> Lamig. Lakad tayo. Pataas. Dito yung way ng ano eh. Siyempre palabas malamang. Lakad-lakad lang tayo. Lamig. Ganda yung gusto kong weather talaga. Lamig. Ganun no. Ay, mali pala. Ganito pala to Baguio na to. Nadadadadot.
Bising yung pangalan.
What's your name?
His name is Tia.
Ano pa?
Tio.
Neo?
Tio.
Tio?
Tia.
Tio?
Hi, I'm Tio.
I'm Tia.
How old are you?
How old are you?
I'm Tia.
Hindi pa ata siya one year.
How old are you?
I'm Tia.
Huh? Sige. May, may crow dito. Crow, crow, crow. Ina mo.
Kala ko makapag, ano ako, ten thousand steps. Maulan na. Ah. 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 Meron na ako ng bulaklak. Tignan niyo. Sobrang tarik na lakad ko. Meron ako dun sa baba. Tarik. Nag-try lang ako. Ha? Pero hindi mo siya ramdam yung pagod mo na. Sobrang hingal kasi malamig. Diba? <laughs> Narinig niyo yung ano ko. Hingal. Dito nakakapagod eh. Hingal na hingal ka nga. Ayan. Tabi!
Diba? Hindi pa kita nagagantihan.
Hindi, hindi ko naman yun sinasadya.
Masisisi mo ba ako? Masisisi mo ba ako?
Nakalimutan mo ba ang sinabi mo? Gusto mong mamuhay ng simpleng buhay. Ayaw mo ikasal sa mayamang pamilya. Ayaw mo sa mayamang lalaki.
Kung mayaman ka, hindi ako magpapakasal sa'yo. Dahil ang pagpapakasal ay hindi nasusukat sa yaman ng isang tao. Mas gugustuhin ko yung taong naiintindihan ako.
Mga nanay talaga yun, no?
At ba?
Kaya mo ka mo. Ma. Ano ba naman yun? Paano, paano, paano? Grabe naman dark. Grabing Watson. Dito yung dito yung paglalabas ka ng mall, banlamig. Talagang nginig ka talaga. Sa loob ang mainit, baligtad. So talaga try yung tiramisu. Pero,
Yung kaibigan ni Kuya Gil.
check ko to.
Ayun si Mia, yung nagpinan si Ara niya Gil.
Ay! Pistachio.
Tiramisu. Tiramisu. Higop ma.
Gusto ko yung sinabi niya dito sa loob.
Wow. Eh.
Parang Milo lang.
Hindi, yan parang Milo itsura eh.
Yung itsura.
Sarap. Eh. Napaso yan. Try mo muna yun.
Kape ah.
To you. Ika! <laughs> Ten, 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 ten. Happy birthday to you. Ten, ten, ten. Yay! Ang bilis tumanda. Kala mo nanood ng ano eh, buong season eh. Oh. Grabe ang ka-excite. Tumatay. Go. <laughs> Kita niya. Algorithm, ism. Lang. Y M C A.
Hawakan mo kasi.
Ayoko, Bi, kasi nakakaano.
Kala mo naman talaga totoo yan. Wala pa.
Mama yung tip. Char.
Punta ng ukay. Punta ka ng ano?
Ukay Things.
Ukay Things. Tapos akitin mo, bundok ng Kalinga.
Mamaya wala pala talaga yung ano dito.
<laughs> Walang ukay. Sara, sarado kasi linggo. Ang tarik. Oh. Tas, <laughs> tas, di ba pagod ka na? Tapos maamoy mo tayo ng ano. Ba? Ipot ng manok. <laughs> Di ba? Napagod ka, tapos maamoy mo yan. Heaven of Baguio. Kaya may ito doon. Uh, pinamili oh. Ito, sandaan lang. Itong plastic, sandaan lang. So guys, naiwan ang ticket sa sasakyan. <laughs> Nasa taxi na kami kanina eh. Sa taxi na kami, nasa taxi na kami kanina. And then, <sighs> dito ako sa Session Road. Dito ako sa Session Road. At napakalamig. So, ako lang mag-isa. Tatry natin to. Matarik daw yun eh. Matarik talaga. Okay, let's go. Ah. Kapoy. Tas. Ah. Yung simbahan. Natin na. Pag galing ka ng Baguio. Ay, S M Baguio. <laughs> Ayan, ito yung makikita mong orasan doon. So, yan.
After so many years.
Finally!
Ano yung order mo, kuya?
Tatlong classic. Check. Tatlong matcha. Check. Tatlong
Tiramisu.
tiramisu. Check. Tatlong chocoholic. Chocolate ko.
Chocolate mo. Here's the Richie, Richie.
Hindi, hindi niya yan gusto.
Kao na ta.
Ito pa, oh, ano ba to? Ay, kumain kayo.
Cream puff.
Doon tayo dyan bukas.
Bebe, ang sarap!
Yung red velvet kasi narinig ko may nagkikwentuhan.
Ang alat nito, ang sarap!
May nagkikwentuhan na, ala yung red velvet ulit yung bibili ko.
Gusto mo? Be the best!
Kaya sabi, oh, dali lang!
Nabuhayan namin dugo. Gawin na lang.
Bye!
Ito naman sa kasi si Mary Rose, nasa chapsoy pa rin. <laughs> Ang sarap mo.
Nagutuman talaga ako malala.
Go lang ba?
Uy, wala kang kaya. May nag nagdagdag din ako. Grabe mama sa akin.
Sarap ng blueberry.
Blueberry cheesecake.
Masarap yung blueberry.
Nababarbie na ako sa anak ko. Siya nga yung panjasa.
Para na kaming hotdog.
One, two, three.
Six.
Uy, nilalabanan ka. Kompleto yung kanya. Lagay mo Floodway.
Oh, hindi, hindi. Bloodway!
Usok mo, usok. Ma, hinga ka nga. <laughs> Tingin siya, tingin.
Hi! Uy! Hi!
Hoy! Pinoy ako!
Tingin ako sa'yo, ma.
Hi!
Wala naman eh.
Ayan na.
Tingin na.
<laughs> Wala no.
Para mga tao ba, hindi naman kita sa camera.
Oo nga, di kita.
Parang gago pa sa camera.
Eh, be, oh, be.
Meron kang picture. Okay na.
No more halitosis! Which is very right.
Sikmura no more. Right. Ah, sa mga kids.
Ay, ito.
B, ano pala sila? Parang kulang tayo ng one hundred. Sa inyo.
Sa dalawang kids dapat.
Sa dalawang kids, take fifty.
Lahat po na site na dadaanan nyo na gusto nyo picturean.
Ang bango nga. Ano to? Ang pangalan nito?
Rosemary.
Ah, ito pala yung rosemary. Ay, ang bango nga. Yan, para masa maging masarap ako.
Paa, go!
Happy. Ano sabi mo sa, uh, ano? Northern Blossom. Ano?
Maganda.
Blossom. Si Blossom.
Si Blossom.
Ten, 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 ten. Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you. Ten, ten, ten.
Na birthday mo.
Ah.